Good morning mga ka-fast break. Sabado nga pala ng madaling araw, yan ay aking day off mga idol. Kasama ko nga pala dyan si Uno, ang aking pamangkin, at si Gabi. At susunduin nga rin pala namin dyan si Mareng dahil susunduin ko ang aking mag-iina sa Marilao kasama sila dahil balak namin talagang magjogging sa Altarasa. At pagkat nga ng aking video, kasama na namin ang aking mag-iina, nasundo na namin sila sa Marilao kahit medyo nakasibangot ang aking asawa dahil nakatulog daw siya uli at hindi sila nakapaghilamos man lang ng aking anak na maganda na si Ate Asheng at ang aking baby. Nandiyan na rin si Mareng. At imbes sa Altarasa, napunta na kami sa grotto. Dito na lang kami magpapalipas at susubukan namin magjogging-jogging at maglakad-lakad. At yan, tuwan-tuwa sila dahil sabi nila Mareng, doon daw sa may palasyo, simbahan yun, hindi nila alam. Medyo matagal-tagal na nga rin pala akong hindi napadpad dyan sa grotto. Nung kabataan namin, madalas kami dyan pag magmamahal na araw. Kaso dahil lagi kami napapaaway sa lugar na yan, hindi na rin namin ginawang magpunta-punta dyan nung araw. Kasi dati talaga, ang daming simbang tabi dyan pag mahal na araw, mga idol. Nagsama-sama yung mga gang dyan. At saka pwede mag-comment kayo dito pangalan sa mga nakaka-relate sa mga sinasabi ko, yung mga gang members dyan na napakadami nung araw na dyan nagtitipon-tipon pag mahal na araw sa grotto, na imbis na simba ang hanap ay away ang nangyayari at marami rin palang hold-upper, hindi lang, hindi naman dyan sa loob ng grotto, doon sa dadaanan. Kaya medyo napakadelikado talagang pumunta nung araw dyan, lalo na pag mahal na araw. Maraming pumupunta dyan pag Huwebes Santo ng gabi hanggang ngayon naman mga idol. Kaso nga lang nung araw hindi ko alam kung gaano karami yung nagsisimbang tabi lang o yung talagang nagpa-Passion of the Christ, dahil kasi yun naman talaga ang pinupunta dyan sa grotto dapat. Pero comment kayo dito mga idol kung ano ang naging karanasan nyo dito sa grotto, lalo na pag Huwebes Santo ng gabi, lalo na ng mga araw na panahon na maraming gang sa Bagong Silang at sa mga Bulacan, yung maraming malapit dyan sa grotto, yung mga nakaka-relate, pwede nyong i-comment dito mga idol. Dahil ako, si Jer ng Clarkson, marami ako naging karanasan dito sa grotto talaga mga idol. Kaya nakakatuwa lang din na nakakabalik ako dito kasama na ang aking mga anak at kasama na rin ang aking baby na tuwan-tuwa ang daldal-daldal na hindi ko alam kung sino yung kausap niya kanina. At dyan nga medyo nag-iyak-iyak na nga at kinuha na rin siya ng aking misis dyan. Sabi niya bibit-bitin niya. At yung mga bata parang walang kapaguran, tuwan-tuwa sa kanilang paglalakad dahil kasi medyo sa mga ganitong nature talaga eh nakakatuwa silang igala-gala din kasi bago sa kanilang mga mata. At yun, nagtatakbuhan nga sila dyan. Pero pagkatapos niya medyo hindi ko na rin pinatama na. Ayan nga, nakikita nyo mga idol, yung baby ko ang daldal-dal niya dyan. Hindi ko lang ipinarinig sa camera. Hindi ko alam kung may kausap siya dyan mga idol o may nakikita talaga siya dyan sa kagubatan ng grotto dahil ang daldal niya, ang ingay-ingay niya, ungol siya ng ungol. At dahil doon pagkatapos nun, nagkainan muna kami dahil nagutom na yung mga batang ito. Diyan nga pala sa grotto ay meron din mga kainan dyan, masasarap na kainan at bilihan ng pasalubong mga idol. Bumili na nga rin pala kami dyan ng mga kakanin at yan, medyo nag-food trip na kami. Tapos na rin pala ako dyan na medyo manalangin ng konti at magpasalamat dyan sa may simbahan. Hindi ko na binidyoan kasi baka hindi kayo mag mabilib na nananalangin at nagdarasal din si Jerdan Clarkson. Pero totoo mga idol, araw-araw bawat paggising magpapasalamat dapat tayo sa lahat ng ating mga natatanggap at nakakamit sa Panginoon. Siyempre mga idol, kahit ganito si Jerdan Clarkson, may paniniwala tayo at pananalig sa Panginoon mga idol. At lagi rin dapat tayong hihingi ng kapatawaran sa ating mga nagiging kasalanan. At dahil doon hindi ko na pahahabain ang video na to, maraming maraming salamat mga idol sa patuloy na panonood ng aking mga ginagawang vlog. And thanks for watching. Goodbye! Nasayang ko na naman ang mahigit na apat na minuto ng inyong buhay.